Hello guys! Hello mga Kasper Kasari! Ito na nga, dumating na nga yung aking mga cards ng Maya at Gcash. Finally, after, after long time ago. Oo. <laughs> Ang tagal-tagal ko na may Gcash, may Maya, ngayon lang ako nagkaroon ng card. So, so bakit ko naisipan mag-apply ng cards? Eh, kasi naman, si Puregold kasi, hindi pwedeng magbayad ng Gcash yung sa cellphone. Eh, kailangan daw i-cash cash. O kailangan may cash card ka ng Gcash. Kaya, for the apply ang person. Madali lang mag-apply nito sa Gcash nyo, sa Gcash account nyo. Punta lang kayo dun sa cards, tapos mag-apply kayo. Tapos, mag-fill up lang kayo ng information nyo, tapos babayaran nyo na rin. Mga two fifty ata yun. Kalimutan ko na kasi. Sabi sa'yo, medyo matagal, antayin nyo na lang. Parang two, two to three weeks siya bago dumating. Tapos, babayaran mo na siya through Gcash, yan yan, two hundred fifty, yun, ganun. Tapos, ito na, dumating na siya. Mm-mm. Tsaka, gandahan dito kasi halimbawa, marami nag-cash out. Kailangan mo ng pera, o di mag-withdraw ka lang, punta ka sa bangko. Pwede rin ito ipambayad sa grocery. O di ba? Minsan, walang signal o kaya walang internet sa loob ng Puregold. Di kung may card, di cash-cash na lang. Ayan o. Nakabisa siya, tapos mayroon pangalan ko dito, tapos nandiyan sa likod yung account number. Yung Maya naman, nakalagay dito, Rosejam eleven. Ayan o. So, syempre, kailangan ko pa tong i-link doon sa aking account ata eh. Babasahin ko pa yung instruction. May instruction naman. Basa-basa lang. At saka, laruin nyo na lang yung account nyo, yung Gcash account nyo, kung paano mag-apply. Kaya magpaturo kayo. Ha? Kasi ako yun lang, punta ko dun sa, sa card. Tapos, you want to apply a card, ganon. Yes. Tapos, apply ako. Tapos, nag-fill up lang ako. Tapos, yung address nyo para kung saan ipadala. Tapos, nagbayad. Ay, okay na. Wait daw. Wait. Ninja Van ang nagdala nito. Ah, diba? Finally, mayroon na rin ako mga card. Dagdag sa aking mga cards. Oo. Laman na lang ang kulang. <laughs> Oo. Ah, diba? O, kahit saan, ganun mo na lang. Bigay mo. Diba? Lakas mo kasosyal. So, yun nga. O, at halimbawa, ayaw magbukas ng ating Gcash tsaka Maya. Tapos may mara-, maraming laman doon. Di withdraw mo na lang sa bangko. Kaya pambayad sa grocery. O, diba? O, kaya kung wala ka pang cards ng Gcash o kaya Maya, o di mag-apply ka na lang dyan sa Gcash account mo, tsaka dyan sa Maya account mo, nandyan lang, walang link, opo. Okay? So, yan lang. Mayroon na akong card, Maya, Gcash. two fifty ang bayad. Mm. Kung di ako nagkakamali, two, two fifty ata yun. Mm. O siya, oh, go mo na. Request ka na ng cards para meron tayong papambayad sa Puregold pag nag-C O D. Ganon. Di ba pag maraming laman kasi ang Gcash, ang ginagawa ko, pinapambayad ko na lang. Eh, wala silang ayaw sa cellphone, kailangan daw card. So, ito na. O, makakabayad na ako. Ah, di ba? Ah, ah, siya, yun lang. Bye.